Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel and for today's vlog, magluluto po tayo ng pansit canton. Almusal namin. So dahil pansit canton pong lulutuin natin, magpakulo muna tayo ng tubig. Ayan. Oh, matay. Siguro dahil po isa lang po yun, uh, lang po yung tubig na pakuloy natin. Okay na po yan. So habang nagpapakulo po tayo ng tubig, ihanda na po natin yung mga seasoning niya. So dahil bilog po siya, durugin po natin. Pero huwag naman po siya durog na durog. Parang hindi lang po mabilaukan yung mga anak natin. Lalo na yung mga maliliit na bata. Then, toyo tsaka mantika. Then yung pinaka flavor niya. Ay, <laughs> ingat ko pa, may gunting pala. Ayan. Ito talaga, pancit canton talaga is the best. Kasi bata pa ako, pancit canton yung kinakain namin. Sa mga anak na po ako, pancit canton pa rin. <laughs> The best po ang pancit canton flavor. So ayan guys, kumukulo na siya. Ilagay na po natin yung noodles. So pakulin, uh, pakulin po natin yung noodles ng mga ilang minuto ba ito? three minutes na nakalagay. Tagal kong nabasa. Medyo malabo na kasi yung paningin ko eh. Ayan. Yun, three minutes. Nakalagay dito three minutes daw. So, orasan natin yan. May timer naman dito sa ano. May timer sa... Yan. Nakita ko yung oras eh. Kung ilang minuto na sa screen ko.
Oh, nantok pa ako ah. <laughs> So, uh, ang kakain po nito yung bunso ko. Kasi yung bunso ko, pancit canton siya, pero kailangan may onting sabaw. Kasi ayaw niya yung tuyong-tuyong pancit canton. Yung parang ano lang siya, yung walang talagang sabaw. Kasi karaniwan sa mga pancit canton, di ba, no? Uh, talagang tinatanggalan ng sabaw. Pero yung bunso ko, gusto niya yung medyo may sabaw. Para ma, parang saucy. Saucy pa rin yung pancit canton, hindi siya dry. Yan. Malapit na po. Pag nag three minutes siya, i-stay muna natin siya ng ilang minuto para ma-absorb po ng pancit canton yung init niya at lumambot pa lalo. Seconds, two, three, one. Yun. Okay na po. So ayan guys, tapos na po ito. Yan, i-drain na po natin. Pero hindi po masyadong madami. I-drain na mabuti kasi ay, tapon pa. Kailangan po may maiwan na unting sabaw. Hirap po mag-video. <laughs> So, mga ganyan po, okay na po yan. So, ilagay na po natin sa yan. Wow, saucy. Yan, mga ganyan pancit canton po ang gusto ng anak ko, yung bunso ko. May sabaw-sabaw. Baby, kain na! Need pa? Ano? Sarap? Ayan, ganyan po ang gusto niya, paborito niya, pancit canton na may sabaw. So yun guys, salamat po sa panonood.